Kaya mga gulay, punta tayo ng zigzag. Let's go! Show me! Kaya mga kagulay, traffic dito ngayon sa ano, Malikboy na lang. Baka magkamali. <laughs> Paakyat na kami ng zigzag. Let's go! Yan, ang dahilan ng traffic, yung ginagawang kalsada. Dito lang naman pala. Yun lang. Naiipon. Ya, ya, lubak. <laughs> Diyan, dito tayo lalabas mamaya. Diyan. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine.
O saan tayo tatambay dyan?
Just can't believe your mind.
Oh my gosh, Diyos ko, Diyos.
In my life, for everything was wrong. Something finally went my... Hey! Ay, formado! Formado yon. Kuya Jacob, ano na? Bomba na. <laughs> Smile.
Video naman ata yan eh.
Ha?
Video yan eh.
Hindi. <laughs> Nay, oh. Salamat po. Tayo. Salamat po.
Dali-dali nito i-drive eh. Na-drive ko nga sa may Antipolo eh.
Madulas ngayon eh.
Eh, ganun din tayo dun ah. Ang punta nga.
Oh my gosh. Hell yeah.
Yes, my love. Coordinate.
Picture, picture naman.
Aray ko, aray ko.
<laughs>
Basura.
Ganda, oh. Ayan, oh. Oh.
Oh, ayan. Alala, picture mo. Ako'y natutumba. Ba't ganun?
Ba't <laughs>
Oo, oh, papaganon.
doon tayo, hindi dito.
Ay, ay,
<laughs> Na ano ka na ano?
na,
<laughs> Nagan oh.
na forward.
Na napurwa.
Ako may natulak sa akin. Tabi-tabi po.
<laughs> Ay pababa eh, matarik eh. Yun dito maganda, may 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 unggoy dito pagka minsan.
Ay, ako'y napap, ako'y nadidiretso eh.
Ganon talaga, ngani. Ayun baby, may unggoy oh. Ayun oh.
Ay, ay, ala, ala, ala. Ah, kapatid ko eh.
Huwag mo pa, huwag kang titingin, huwag kang titingin. Baka tayo sunggaban. <laughs> Ayan pa, bebe, isa. Oh. <laughs>
Kuya Jacob, ano na?
Ano na?
Bo
Yeah, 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 yeah. <laughs> Ano na?
ano na? Bo
Yeah, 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 yeah. <laughs> Uy.
Mababangga pa ako sa motor ay.
Tita Connie, ano na? <laughs>
Wala.
Oh, picture kayo ni Mami.
Nakakatakot yung unggoy.
<laughs> Ayun oh, may maliit pa. <laughs> Dapat pala nagdala tayo saging, ano?
Dali tayo picture ta apat, dali. Tayo apat, dali.
No.
Naglalaro sila, ano? Hey!
Bohol.
<laughs> Yo, tonto mo.
Meron. Merong monkey. Ang dami, grabe.
<laughs> Grabe.
Mami, mami, dumayo ka pa ng unggoy dito.
Meron pa yun, oh.
Eh, meron naman sa bahay.
<laughs> Wow, monkey. Sabi mo, wow, monkey.
Wow, monkey.
<laughs>
There's a lot of monkey.
Andito tayo ngayon sa zigzag, mga kagulay. Solid dito, hindi nagbabago.
Ayun do, ayun.
Ang ganda pa rin. Uy, baby. Hey! Lola! Kamusta ang buhay-buhay? <laughs>
Ito po na ah.
Po, ay, salamat, boy.
Hoy, ate! Hoy! Ayan mga kagulay. Tayo ay kakaliwa na dito dahil tayo ay magsisigsag loop. Pagbilao Atimonan zigzag loop. Dito naman tayo sa ano, diversion dadaan. Yung kaninang dinaanan natin, lumang zigzag. Ito, yung bago. Yung diversion nila kung tawagin. Let's go. Yan, pag dito kayo naman dumaan sa diversion, ito naman na makikita nyo yung mga na-aksidente na truck. Oh, yan. Ito yung binutas na bundok naman. Yan, nasa pagitan tayo ng gitna ng bundok. Ayan, tigkabila yan, oh. Sinira, eh, ano na, binutas yan.
Ay, oo nga no.
Para pala si Moses.
Let's go! Ay, taas, oh.
Kang palaki ng palaki.
Para tayong tatabunan. <laughs> Ganda, no? Ah, mga kagulay, andito naman tayo sa diversion road ng Pagbilao <laughs> Zigzag. Ang ganda dito, oh. Ayan, oh. Green na green. May dagat-dagat. Ayun, oh, pulo, oh.
Yan, chocolate hills dun.
Chocolate Hills.
Ayan po, chocolate hills.
Ay, hanga ano. Oo nga ano.
Oh.
Yan, Chocolate Hills ng Pagbilao.
Diba?
Ganda ano. Parang hindi kita yun.
Ko, aray ko, guluhin mo na lahat sa akin.
Dito, dito. Usog kayo dito.
Ah, guguluhin ko na lang.
Yan.
Huwag naman ako nagpa-picture.
O, dali, picture.
Buti hindi na mo. Chocolate.
Ang lubaklaan talaga dito, ano. Ayan, oh. Lalalim, oh. Aha. Ay, mga kagulayan, dito na tayo sa kabilang, sa exit point natin ng ating Pagbilao Atimonan Zigzag Loop. <laughs> At ang ating budget ngayong araw, Neneng B. Ano nga? Buko. Neneng Buko. <laughs> Oh, shoutout sa mga kabataan dyan. Mano ulam. <laughs> Ang laki mo eh. Oh, hindi ka kasya sa camera eh. Atras ko, atras, atras, atras.
Ang over naman.
Oh, kasya ka na. <laughs>
Ano eh? Wow. <laughs>
Kala ko bukas na. Wow. Alay, buko. Ito lang yan sa Pagbilao. Ayos ba? Ayun mga kagulay, hanggang dito na lang. Tapos na ang ating Pagbilao Zigzag Atimonan Loop. <laughs> Kita-kits ulit next time mga kagulay. Like, share, la, eh. Kita-kits ulit next time mga kagulay. Like, share, subscribe. Peace. Whoop, whoop, whoop.
Peace.